Na yang ah.
Naya nyo lang kaya ang upod na may injury.
Hayaan mo yan kay city girl yan siya ya. Wala siya pangahoy. <laughs> Tayo, mga sanay tayo sa magkahoy-kahoy tayo ba? Away-away pa tayo sa mga kagingking. <laughs>
Kita nga ako ng mga guard eyes, bit-bit ko ang pangputol ba.
Oo.
Sabi nila sa, eh, syempre may monitor ang building, di ba? Makita ko nila kung <laughs> sino ka. Nung ginaobra mo to sa likod. <laughs> Nanguha ko dahon. Luto kami bingka. Bingka nga rejected bala. Oh.
Mm.
Laban pa ang kaon sa basura sa amon.
Wag na ba yung mga nakaraan, hindi na binabalik.
Eh, wala pa yung, hindi pa, ma- ano yun, ah, currently.
Ay oo, wala, hindi na pala naabutan yung ginawa kong bingka, no?
Hindi. <laughs> Sana baka makain nila.
<laughs>
Yan si Raimundo talaga hindi maasahan ah. Siya ba talaga? Akyat tayo doon, te. Dalhin natin si Twix.
Alam mo, mga planong walang kwenta yan.
Pinapo siya panaog. Basi pagpanaog.